Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Brooklyn Nets kay Jimmy Butler. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura papunta sa Charlotte Hornets. Kahit man nga po mga katrops parating nagiging isang championship contender ang Miami Heat sa pangunguna ni Jimmy Butler, ay hirap pa rin nga po sila na makasungkit ng titulo since parating nga po silang natatalo pagdating ng playoffs at maging sa NBA Finals. Yes, dalawang beses na rin naman nga pong natalo ang Miami Heat sa finals sa nakalipas na 5 taon. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po nakakagulat kung bakit nagsisimula ng magduda ang ilang mga miyembro ng Miami sa kakayahan ni Jimmy Butler na pangunahan ang kanilang kupunan. Sa katunayan, may lumabas na nga pong balita na nananatili na nga pong questionable ang future ni Butler sa Miami. Ibig sabihin, posible na nga daw po na i-offer na nga po siya ng kanilang front office sa ibang kupunan sa mga susunod na taon, o kung hindi naman ay maaari nga po napabayaan na lamang nila siya na lumipat sa pagpasok nito sa free agency market sa taong 2025, kung saan magiging isa na nga po itong ganap na unrestricted free agent. At isa nga po sa mga naungunang kupunan na maging possible next destination nga po nito ay ang Brooklyn Nets na nangangailangan rin naman ng superstar. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura papunta sa Charlotte Hornets. Kahit man nga po mga katrops isa si Rui Hachimura sa mga manlalaro ng Lakers na naipabalitang ititrade sana ng kanilang team ngayong offseason, ay hindi rin naman nga po ito nangyari since binigyan pa nga daw po nila siya ng isang bagong pagkakataon para patunayan ang kanyang sarili sa kanilang team sa susunod na season. Ngunit kung sakasakali man nga po na mabigo na naman nga po siya na makapagbigay ng impact sa kanilang team, ay dyan na nga po papasok ang pag-trade sa kanya ng tuluyan bago sumapit ang trade deadline. Sa katunayan, may ilang mga teams na rin naman nga po ngayon ang nagkaka-interes sa pagkuha sa kanyang serbisyo. Maliban nga po sa Portland Trail Blazers ay isa rin naman nga po ang Charlotte Hornets sa mga koponan na gusto siyang kunin sa pamamagitan ng isang trade, kung saan willing nga po sila na ibigay sa Lakers ang kanilang mga players na sina Vasilije Micic at Cody Martin na pareho nga po nilang mapapakinabangan ng gusto sa kanilang kampanya sa susunod na season. Sa parte nga po ni Micic ay maaari nga po nila itong gamitin bilang kanilang backup point guard na makakatulong sa kanilang bench, habang si Cody Martin naman nga po isang mahusay na trendy player na maaasahan pagdating sa opensa at depensa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.